Ang dami nating alimango. Ha? Ano ba yan?
Oh?
Dami-dami.
Baka?
Hindi na.
Ano hindi na?
Eh, ano na yan?
Lutuin mo na.
Ay, grabe kalambot.
Dito ka na maglapwa?
Oo. Grabe, ang dami naming alimango. Tapos, grabe, ang lalaki ng
Nagkape ka na na?
Isda, ihaw.
Kaya baka nakalaki ng patatas.
Kahit ano lang yan, te.
Anong
Kaldereta lang yan.
Ah, kaldereta.
Tsaka kinuha mo na yung ano, Day. Yan, birthday celebrant to. Yung, ano, carrots.